Bakit nga ba nawala sa limelight sa showbiz ang mga dating sikat na artistang sina Rustom Padilla at Charice Pempengco matapos silang binago ang kanilang pagkatao? Si Rustom Padilla ay kilala ngayon bilang si B B Gandanghari, habang si Charice Pempengco naman ay binago na rin ang sarili na ngayon ay kilala sa kanyang lalaking pangalan na si Jake Zyrus. Gaano nga ba nakakaapekto sa kanilang showbiz career ang kanilang pag-iba ng kasarian? Ang dating sikat na mang-aawit sa Pilipinas na nagdala ng karangalan sa ibang bansa ay napaulat ngayong twenty twenty-five na palagi na lang naglalasing at nakitira na lang sa bahay ng kanyang kaibigan, habang ang dating sikat at pogi na action star na rumarakit ng iba't ibang trabaho sa U S. Tara, samahan ninyo akong kumustahin ang dating iniidolo ng masa. Ngunit kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-hit na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating video. Unahin natin na pag-uusapan si Charice Pempengco o Jake Zyrus. Sa murang edad na limang taong gulang ay may agam-agam na si Jake Zyrus sa kanyang sexual orientation. Bago siya naghayag na siya ay isang transgender man, una siyang nakilala bilang international singing sensation na si Charice Pempengco. Wala pa raw siyang konsepto ng kasarian, ay ramdam na niyang lalaki ang tingin niya sa sarili. Sa isang panayam ay sinabi ni Jake na tandang-tanda niya na babae ang crush niya noong siya ay grade one pa lamang. At kapag nakikipaglaro raw siya sa kapatid niyang lalaki, masaya siya sa role-playing nila kung saan siya ang umaaktong bodyguard nito na ang pangalan ay Jeric. Noon pa lang ay lumikha na raw iyon ng gulo sa isipan ni Jake. Teenager si Jake na nooy kilala bilang Charice Pempengco nang makamit niya ang big break sa international scene na pinapangarap lamang ng iba. Sunod-sunod ang guest appearances si Charice sa The Ellen DeGeneres Show noong two thousand seven at The Oprah Winfrey Show noong two thousand eight. Nakaduet na rin niya si Celine Dion at Andrea Bocelli. Nakapag-perform din siya sa re-inauguration ni dating U S President Barack Obama at lumabas na rin sa two thousand nine movie ng The Alvin and the Chipmunks. Pinakilala rin siya ni Oprah sa napakasikat na Canadian musician record producer na si David Foster at ito ang nagbigay sa kanya ng oportunidad na magtanghal sa concerts. Ayon kay Jake, si David Foster ang isa sa mga unang nakatunog sa kanyang itinatagong sexual orientation. Pero kasabay ng kasikatan ay nahirapan si Jake na takpan ang kumakawala niyang pagnanais na magpakatotoo sa sarili, habang ang mga nakapaligid sa kanya ay gusto siyang gawing next female pop star. Bilang teenager noon, nakadagdag pa raw sa hirap ng kalooban niya ang panghuhusga sa kanya sa social media. Binatikos siya ng netizens dahil hindi siya marunong mag-English at minsan ay binansagan daw siyang patay gutom dahil sa isang insidenteng nakunan siya ng video na mabilis na kumakain. Nagpatong-patong pa ang insecurities at doubts sa isip ni Jake hanggang sa magkaroon siya ng depression. Umabot sa puntong sinaktan daw niya ang kanyang sarili. June two thousand thirteen, twenty-one years old noon si Charice nang una niyang umamin na siya ay lesbian. Inihayag niya ito sa A B S C B N Showbiz-oriented talk show na The Buzz. Ilan sa mga pisikal na pagbabago noon kay Charice ay maiksi na ang kanyang buhok at nakasuot siya ng panlalaking damit. Pero hindi sapat ang pag-amin niyang iyon dahil marami pa raw siyang itinatago sa sarili. Ang tuluyang pagpapalaya ni Jake sa sarili ay noong March twenty-nine, twenty seventeen, ang araw na sumailalim din siya sa top surgery o pagpapaalis ng dibdib ng isang babae. Sa sobrang saya niya ay tila kaarawan daw niya iyon. Noong June nineteen, two thousand seventeen, pinalitan niya ang pangalang Charice at ginawang Jake Zyrus. Madali pa raw para kay Jake ang pisikal na pagbabago sa kanyang katawan, pati na ang pagsailalim niya sa hormone change. Mas mahirap daw ang panghuhusga ng ibang tao, pero naiintindihan daw niya kung hindi man siya tatanggapin bilang transgender man. Sa huli, sinabi ni Jake Zyrus ng pagbabalik loob niya sa Diyos ang nakapuno ng hinahanap niyang pagtanggap sa kung sino talaga siya. Matapos ito ay binatikos ng netizens si Jake Zyrus dahil malayo na ang boses niya sa dating Charice Pempengco at lalaki na ngayon ang kanyang boses. Nito lang January twenty twenty-five, kalat na kalat sa United States ang kalunos-lunos na sinapit ni Jake Zyrus nung malasing siya sa isang bar. Ayon sa ulat, muntik nang ikamatay ni Jake ang labis na pag-inom sa U S nang bigla siyang bumagsak sa kanyang kinauupuan sa bar. Agad naman daw may tumulong kay Jake na tumawag ng ambulansya. Sa pag-aakalang patay na si Jake, inilagay na raw ang singer sa body bag. Pero pagdating sa ospital ay na-recover daw si Jake. Naging alcoholic daw si Jake sa U S at walang trabaho. Wala rin daw kumukuha sa kanya para mag-show doon. At dahil nga jobless, nakikitira na lamang daw si Jake sa mag-asawang gay couple. Fan daw kasi ni Jake yung isa sa couple. Dagdag pa sa ulat na may bagong girlfriend si Jake. Nauna na ngang inamin nito sa publiko ang relasyon niya sa isang Filipina-American singer-songwriter na si Chesa Laureta na nakabase din sa Los Angeles, U S A. Rustom Padilla o B B Gandanghari. Ang dating kilala bilang nineties matinee idol na si Rustom Padilla ay nakilala sa showbiz dahil sa kanyang mga maaksyon na mga pagganap sa mga pelikula. Ilan sa mga romance drama movie na ginawa niya ay ang Sana Dalawa Ang Puso Ko noong nineteen ninety-five at Maruha nineteen ninety-six. Nakilala rin siya sa paggawa ng action films tulad ng Mista noong nineteen ninety-four kasama ang kanyang kapatid na si Robin Padilla at Romel Padilla. Marami Ka Pang Kakaining Bigas nineteen ninety-four at Bilang Na Ang Araw Mo noong nineteen ninety-six. Dalawang taon din na naging magkasintahan sina Rustom at Carmina Villarroel bago sila nagpakasal noong nineteen ninety-four. Si Carmina raw ang kabuuan ng pangarap ni Rustom noon na makatagpo ng babaeng mamahalin habang buhay at magkasamang bumuo ng pamilya. Pero sa loob lamang ng tatlong taong pagsasama nila bilang mag-asawa, unti-unti raw napuno ng insecurities at self-doubt si Rustom. Umabot sa puntong hindi raw naging sapat ang pag-ibig para pagtakpan ang kahungkagang nararamdaman niya. Si Carmina raw ang nag-initiate na makipaghiwalay kay Rustom at hindi na raw dito tumutol pa ang aktor. Naghiwalay sina Rustom at Carmina noong September nineteen ninety-seven at naanal ang kanilang kasal noong two thousand two. Sa parte ni Rustom, Sigurado raw siyang walang gay relationship sa limang taon naging kasintahan at asawa nito si Carmina. Anya, masakit daw para sa kanya nang gumuho ang pangarap nitong magkaroon ng pamilya at mamuhay ng naaayon sa kinalakihan nitong prinsipyo sa buhay. Matapos ang hiwalayan nila ni Carmina, umaasa pa raw si Rustom na emotionally capable itong magmahal at maikasal uli sa sinumang babaeng susunod at mapupusuan niya. Pero bago ito, una ay nakaramdam ng infatuation si Rustom sa platoon leader na nakahalubilo nito noong ito'y Boy Scout member sa edad na dose anyos. Pangalawa ay nang may naramdamang connection si Rustom sa isang French guy na nakilala nito habang siya nagbabakasyon sa Australia noong December nineteen ninety-seven o tatlong buwan matapos ang hiwalayan nila ni Rustom at Carmina. Taong two thousand one, unang naranasan ni Rustom ang umibig sa isang kapwa lalaki. thirty-three years old noon si Rustom. Taong two thousand two, nang iniwan ni Rustom ang showbiz upang siya'y manirahan sa U S. Nag-apply siya para makakuha ng green card upang maging residente roon at naaprubahan daw ito noong two thousand five. Noong two thousand six, nagbalik si Rustom sa Pilipinas para sumali sa A B S C B N reality show na Pinoy Big Brother Celebrity Edition. Dito kauna-unahang umamin si Rustom sa publiko na siya ay gay. Ikwinento ni Rustom sa housemates niyang si Keanu Reeves na malaking bahagi ng takot niya noong magpakatotoo sa sarili ay dala na rin ng childhood trauma. Noong two thousand six hanggang twenty fifteen, pabalik-balik si Rustom sa Pilipinas para sa kanyang acting projects. Noong panahon ding iyon, unti-unting nasilayan ang transformation ni Rustom bilang B B Gandanghari. Ginulat ni Rustom ang publiko nang dumalo siya sa thirty-first Gawad Urian na nakasuot ng damit pambabae, nagka-makeup at mahaba ang buhok. January two thousand nine, nang tuluyang mag-come out si Rustom bilang binibining B B Gandanghari na isang transgender woman. Hanggang sa noon ngang twenty sixteen, naaprubahan ng korte sa California ang application niya para legal na matawag na Binibining Gandanghari. Naging Uber driver siya sa U S at nagtatrabaho bilang isang bookkeeper at accountant. Maliban dito ay noong twenty twenty-four, siya rin ay rumaraket bilang sing-along master sa isang Filipino bar sa U S na Noypitz. Noong twenty twenty-three, ibinahagi din nito na siya ay nag-aaral sa Los Angeles Film School para umano mapursue niya ang kanyang Hollywood dream. Napaka-hardworking ni B B dahil siya ay creative director, at the same time ang producer ng isang startup production company na Real B B G L L C. Ikaw, ano bang reaksyon mo dito sa mga dating sikat na artistang ito? I-comment ang iyong reaksyon at pag-usapan natin yan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa Showbizcaster.